Oh. Ano naging problema, Dan? Alan?
Ha?
Singaw pa?
Oo.
Ah, wala ba minor, boss?
Oo.
Walang minor. Yan guys, wala daw minor dito. Yan ang chinecheck ng ating mechanic. Calibration si Alan. Lalagyan ng minor, walang minor eh. Yung.
Hindi naiipit.
Anong ginawa mo lang, Alan?
Ang kailangan ng ano, holder. Kasi naiipit mo na sa loob.
Ah, binata ng holder para may naiipit lang. Para lang daw guys may naiipit sa loob ng kanyang injection pump. Kaya wala itong minor. Yan. Yan ang ginawa ng ating calibration. Si Alan. Paano mag-ayos ng walang minor. Namamatay kasi ito kanina guys. Pag binibitawan ng kanyang silinyador, namamatay ano?
Oo, namamatay.
Pag iniwanan ng silinyador ano? Yan. Tingnan natin kung maayos ng ating mechanic. Si Alan. Calibration. Eh, start ulit. Tingnan natin kung may minor na.
1 hour.
Yun. Na.
Ito pa, pa.
Start! Start!
Puta, naubos pa.
Yan guys. Ako, nawala na ng karga ng baterya. Yan guys, medyo nagkaroon ng hangin pa. Kaya medyo namamatay. Kaya binobomba niya doon sa kanyang ano, doon sa kanyang injection pump dito guys. Ito yung bomba na para mawala ang hangin guys. Ito yun ha. Yan. Okay.
Kadjut na lang.
Yan. Yan, tutulak daw ito guys. <laughs> Ay kasi mag-start. Tulak na naman.
Yan.
Tutulak.
Yan guys, tinulak namin yan guys. So yan. Wala. Naubos kasi ang baterya, kaya tinulak namin. Naubos ang karga. Yan, patay na naman guys. Oh, namatay na naman oh. Tama-tama, may bagong dating na tutulak. Si Paulo. Oh, tutulak na naman guys, namatay kasi nawawala talaga ang aminor nito guys. Kaya lagi namamatay ang pag inangat mo ang silinyador mo ay namamatay siya guys. Ay, magtino ang ano. Yan. Ito naman. Pag binitawan mo kasi guys yung kanyang silinyador, namamatay ang makina niya guys. Kaya yun ang naging problema nito. Kaya ito pinapagagoy. Titingnan na ng ating mechanic, si Alan, gagawa ng calibration. Kaya malimit na matay na ubos na pa man din ang karga ng baterya. Kaya pagka binitawan ang silinyador, namamatay, tutulak uli. Kaya dapat medyo madiin ang tuon sa kanyang silinyador. Ayan, no? Ayan. Boss, ano mo magaling? Ilagay mo magaling yung paa mo, baka <laughs> di na mo magaling muna. Ayan. Ay! Ayan.
Ah, pa!
Start! Ayan, musat na. Hindi, pakargay muna kaya konti muna. Ayan, tinasa ng minor. Wala ang minor. Ayan. Oh. Wala ang minor. Namamatay guys.
Ah, saba, saba!
Start ulit.
Oh, namamatay talaga. Bakit? Mukhang mahirapan yan. Baka dyan sa filter na yan ah. Baka madumi ang filter ah.
Ano pa to ah?
Loko eh, pinahirapan ka ano na. Saan mo may problema yan? Ayan.
Fighter. Fighter.
Ayan, tinanggal na isa. Guys. Isa na lang tinanggal. Guys, ito yung mga supply ng krudo guys. Ayan, tinanggal na ng ating ano, mechanic, si Alan.
Palitin na talaga battery ko.
Oo, nawawala na karga eh.
Palitin. Tagal na naman yan.
Ayan guys, tatanggalin muna lahat ng mga ito ganito. Yung fuel line. Supply ng
Dad! Kaya tetrasay. Ito ibabaw, dito na kayo ibabaw.
sa ibabaw, linisin. O, nalinis na ba yan? Hindi.
<laughs>
Yari na.
Anong tawag dito?
Galing ako dito
Holder.
Ha?
nakaraan, wala kay.
Holder.
Ah, holder.
Ginagawa mo na.
Dito natagas.
Inject. Ah, dyan na.
Galing ako dito ng araw niyo, wala ka.
Yung iba yung natagas kanina. Holder.
Sabi ko susunod ako ng hapon. Wala ka, nakita ko na si Kapelo, kung nasa labas.
Kasi tatanggalin yung apat na holder.
Nakita ko yung kotse na yun.
Lilinisin.
Ito lang.
Yan, lilinisin daw yung guys.
Nahihirapan tayo. Hindi kasi ako nag-live. Hindi ako nag-umpisa. Tapos kaya hindi ko rin yun, no? Masakit-sakit sa ulo yung buhay yun. Kahit kinalawang ng mga pyesa mo, matagal na, ano?
Bakit naman? Eh, babang isang lang naman yun.
Ano, tanggal pa yung transmission.
Sabi, lilinisin lang yan.
Tinunod pa yung transmission.
Dan. Lalagyan ng grasa.
Sabi, tinunod na.
Naiipit yung loob.
Ah, naiipit.
Kailangan eh, hindi masyadong mahigpit. Alalay lang.
Kaya na wala ng minor.
Butas nga apat, nasa na. Ano ka? Nakakabit, okay.
Ayan guys, nilagyan na ng grasa. Yung holder.
Binaba, paano gagawin yun?
Injection pump holder.
Niloko, tinanggal signal, naiwan lang yung black. Mahirap yun.
May contact number ka ni Ariel?
Ariel.
Kaya nagkasundo bago sila mag-umpisa. Ako, tinatapat ko siya. Babayaran mo ko dyan, 13. Tatakbuhin mo kotse mo. Eh, hindi kaya. O, di, ayoko rin. Kasi, yun ako eh. Yun ang presyo ko eh.
Yan, ayos na.
Kung ayaw mo sa akin, di ayoko sa'yo.
Ayos na, lilinis lang yung ano ay, holder ha guys ha.
Ha?
Ito matibay na takip.
Nilagyan ng grasa. Medyo may naiipit daw.
Nabili yan sa ano, sa bahay.
Dapat medyo mild lang.
May matanda.
Oo, doon sa matanda.
Kaya kakabit na ulit itong kanyang mga fuel line.
Magaling nga doon. Doon ako nagpapadala lagi.
Kakabit na ulit guys ha. Malalaman natin kung anong resulta niya guys.
Ano nangyari? Bakit ano?
Okay, tapos na guys. Eh, testingin na ulit natin yan. Kung anong resulta. Kung magkakaminor na.
Oh, pero hindi ko rin ginawa ko dahil kay Carmela.
Yan, tulak na naman guys.
Eh! Oh, wow! Kaya
Ayan guys, hirap mag-start kasi parang bago pa lang yung ano, fuel line. O yan, bitaw na ba yan? Bitaw na yan! Bitaw na! Dito sa kabila daw, sa loob. Tinasan lang ang minor para di mamatay. Yan guys, oh, medyo may ano pa, may ano na. Meron na siyang minor, kanina wala, talaga namamatay. Pag na yung driver, nasa baba na, oh. Yan, oh. Diba, may minor na siya, kanina wala. Yun lang ang ginawa guys, ha, yung kanyang holder ng kanyang injection pump, yung apat, nilinis niya, nilagay niya ng grasa. Kasi para medyo naiipit daw guys, kaya yun ang naging problema lang. Kaya wala itong minor guys ha.
Kailangan mo nang maanda, baka gano'n.
Ayan guys ha. Ayan, okay na yan guys ha. May minor na yan guys ha.
Kailangan mo nang maanda, para
Oh. Isuzu BC2 to guys ha.
Yan guys, okay na yan guys. Pinainit lamang para kumarga yung battery niya kasi laging tulak kaya pinakakarga muna namin. Pero okay na yan. May minor na yun. Eh na yung driver sa iba guys. Okay guys. Yan guys, tara, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V, pa-like at pa-share na rin guys at notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at post guys. Yan guys, ganyan lang gumawa ng walang minor guys ha. Medyo may naiipit sa kanyang injection pump yung kanyang holder. Ginawa niya, nilinis niya at nilagyan ng ano, ng grasa para maloob-loob ng konti kasi medyo naiipit daw guys. Okay guys. Thank you for guys. Thank you.